Yan o, kubra. Kubra yan guys. O. Wala eh. Matapang eh. Sa sobrang tapang yan. Kinantungan, patay. hindi mo Kasi naman tayo mamatay. Yan. Dumadami na yung kubra dito pangalawa na yan pangalawang kubra na yan yung napatay ayan pangalawa ayan. kubra lang sa kalam laki ng bibig mo. Oh. Bibig pa lang yan. Baka-ash yan. Ayan guys.